Sino po yung tinutukoy sa ikalawang Korinto four talatang four? Well, katupa, basahin po natin. Alamin po natin. Ganito po katupa ang nakatala sa ikalawang Korinto four talatang four. Ang sabi dito, na binulag ng Diyos ng sanglibutang ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisisa, nagsisisampalataya upang sa kanila'y huwag sumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. So yun no, katupa, sa talatang binasa natin ito, ang tinutukoy po dito ay ang mga taong hindi po sumasampalataya sa ating Panginoong Hesu Kristo. Higit po sa lahat, ang mga tao rin ito na binabanggit dito sa talata ay hindi rin sumasampalataya sa mga aral ng mga apostol ng ating Panginoong Hesukristo. Ang mga apostol po ay ang mga isinugo ng ating Panginoong Hesukristo sapagkat yung mga apostol po ay siyang mga nagpapatotoo na ang ating Panginoong Hesukristo po ay hindi tunay na Diyos. Sila po yung mga uh, inutusan o isinugo ng ating Panginoong Hesukristo na ipangaral kung ano yung mga nalalaman nila tungkol po sa ating Panginoong Hesukristo noong kasakasama pa nila ito dito sa sanlibutan. Kahit mismo ang ating Panginoong Hesukristo ay hindi na po sinasampalatayanan ng karamihan o ng sanlibutan. Ang tanong, ano nga ba yung hindi sinasampalatayanan ng sanlibutan sa mga aral ng ating Panginoong Hesukristo? Yung mga tao pong hindi po sumasampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, hindi po nila sinasampalatayanan yung ipinapangaral ni Kristo na siya po ay hindi tunay na Diyos, sapagkat siya po ay larawan lamang po ng ating Panginoong Diyos. Siya po ay isinugo. Yun po ang hindi sinasampalatayanan ng karamihan o ng sanlibutan. Katulad po halimbawa ng inyong mga relihiyon. Hindi ba kayo, hindi ba, hindi ba kayo uh, nagsisisampalataya sa ating Panginoong Hesukristo na siya ay hindi tunay na Diyos? Ano ang pagkilala nyo o ano ang sinasampalatayanan nyo kay Kristo? Hindi ba't siya ay Diyos na inyong kinikilala? So doon pa lang po ay maling-mali na po. Sapagkat ayon nga sa ibang talata na magpapatotoo, ang mga tao anyang uh, ipinapangaral o ang taong mga mangangaral na ipinapangaral na si Kristo ay tunay na Diyos. Ano ang tawag ng mga apostol? Sila anya ay mga anti-Kristo. Sapagkat mali nga po yun. Maging si Kristo mismo, ang ating Panginoon si Kristo mismo, sinabi niya na meron lamang pong iisang tunay na Diyos at meron lamang pong isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. So doon pa lang po sa talatang iyon, dapat uh, lubos na rin po nating maunawaan na si Kristo nga po ay hindi tunay na Diyos. Yun po dapat ang sampalatayanan natin para lubos po tayong uh, magkaroon ng banal na pagkaunawa. Kaya katupa, no, ang tanong mo dyan kung sino nga ba ang tinutukoy dyan, Sa madaling sabi po, ang tinutukoy po dyan ay ang mga taong hindi sumasampalataya sa ating Panginoong Hesukristo at sa kanyang mga apostol. Higit po sa lahat, kung ano po yung ipinapangaral ni Kristo at ipinapangaral ng mga apostol niya, iisa lang po ang ipinapangaral ni Kristo at ng mga apostol at ang sugo ng Diyos sa mga huling araw na ipinapangaral naman ngayon ng mga manggagawa at mga ministro at ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Wala pong pinagkaiba yan. Iisa lang po yan. Meron pong iisa lamang Diyos na sinasampalatayanan. Ang Ama lamang ang siyang tunay na Diyos. Yan po ang ipinapangaral ni Kristo at ng mga apostol. Yun po katupa, maraming salamat sa iyo.